Ayan, at morning guys, nandito tayo sa loob ng ating sasakyan ngayon at tayo ay nagkakarga ng ating mga paninda.
Yes!
Ayan, katatapos natin ikarga yung ating panindang asukal na puti. Halos nasa 253 pieces yung ating paninda at sinisimulan natin ikarga ito guys sa ating mga munggo. Inaayos natin yung ating mga munggo dito sa ating lalagyanan para mabilang natin kung magkakano na ba yung laman na naman ng ating rolling guys. Ganyan ang ginagawa ko sa pagmomonitor ng ating mga paninda para nalalaman naman natin kung kumikita pa ba tayo o nalulugi.
Wow!
Ayan guys, at kailangan natin itong gawin para ma-monitor natin lahat ng ating mga ginagawa at kung paano ba, malakas ba yung bentahan natin ngayong araw na to o ngayong buwan na to o kung mahina ba ngayong buwan na to. Kaya dito natin nalalaman guys. Kaya lagi tayong nagmo-monitor ng ating mga paninda. At kahit yung mga sales natin guys ay ano rin natin, binabantayan natin yung sales natin kung malaki ba yung bentahan natin. Yan guys, kaya ito, kailangan natin pagtiyagaan, bilangin lahat. Ayan, yung itlog natin guys ay unting-unti na lang. At 24 tray nga lang yung binaba sa atin. Ayan, nasa 12 tray yung ating large ngayon guys at nasa 9 and a half naman yung medium size natin. Ayan. At ito nga guys, marami-rami rin yung dala nating mantika ngayon. Halos nasa 173 yung bote natin na coconut oil. Ayan guys, yung ating coconut oil, marami. Ayan. Puro palupa yung ating lalagyan kasi wala tayong patungan na maayos doon sa lapag at sa lupa lang. Ayan guys. At meron tayong nasa 57 pieces na palm oil kasi yan pa rin yung mabenta. At ayan, marami tayong mga dala ngayon na mantika. At talagang pinaglaanan natin yan kasi tuwing Lunes ay malakas yung bentahan natin. Ayan yung kan natin at asukal natin na napakarami rin. Ayan. At ito yung wash natin. Nasa 200 pieces din yung wash natin guys. 271, 253 naman sa ating puting asukal. At sa susunod guys, siguro magtatanong tayo ng mga kape. Ayan, para maikon natin. Isama natin sa rolling mga kape. Ayan, ito yung munggo natin. At ito naman yung bagoong natin guys, na napakarami. Ayan, araw-araw, ganyan ang ating dapat maging dala para hindi tayo nauubusan guys ng ating mga paninda. Ayan.
Kalat yung aking tsinelas dahil ito yung ginagamit ko pag tag-ulan. At ayun nga guys, yung ating dala-dala ngayon na sa ating paninda guys. Ayan, marami-rami at hindi na nga tayo nahirapan kahit marami tayong mga dala kasi sasakyan na yung gamit natin. Hindi katulad dati sa kulong-kulong ay pinag-iisipan pa natin kung saan natin ba ipagsisisiksik lahat ng ating mga dala-dala. Pero ngayon guys, ayan, sapat na sapat na kay Sayara yung ating mga paninda at safe na safe dahil hindi na tayo mababasa. Ayan guys, at nilagyan din natin ito. Yayaman din sana. Ayan. Ayan guys, ganda. Ang ganda ng ating pagkakalagay sa ating mga rolling kasi talaga namang sulit tayo sa pagkuha natin ng sasakyan na to kasi talagang gamit na gamit siya at hindi naman nasasayang yung kanyang 12 monthly guys. <laughs> Ayan. At ayan nga guys, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin at araw na naman tayo ng Lunes, kailangan na naman natin mag-rolling. At kunting linis na nga lang muna kay Sayara kasi tanghali na rin tayo. Ayan, puro dahon lang naman yun sa ibabaw niya kaya tatanggalin na lang natin at lalarga na naman tayo mag-rolling guys. Ayan, maraming salamat!